Bumalik kami dito sa tinaniman ng palay. It's about one point five hectares dito sa San Rafael, Bulacan. After three months, eto na, uh, inani na dahil sa ngayon, yung panahon hindi maganda. Pero nararamdaman namin yung malakas na hangin at uh, nagbabadya yung papalapit na ulan sa hapon. Bagamat sa ngayon maaraw, pero kani-kanina lang naramdaman natin yung makulimlim na panahon dito sa San Rafael, Bulacan. Ganyan yung nagiging problema kadalasan ng mga magsasaka, yung sa pabago-bagong klima.
Hybrid white rice at red rice ang itinanim rito. Umaasa ang Bansang Busog ang Mamamayan o B B M Movement na makatulong ito sa gobyerno, madagdagan ang inventory ng bigas at maging sapat ang supply sa bansa.
Um, mga kaibigan, mga kautoy, sa may kasabihan, pag may itinanim, may aanihin. Tayo po ay kahit papano nakapag-aning, mag-aani ngayon <clears throat> ng ating pinagpaguran, mga tatlong kalahating buwan nakaraan. At ito po ay masusubukan natin kung papaano tayo makakatulong sa ating mga mamamayan mula po sa testing na pagtanim, pag-alaga at pag-ani natin sa maliit na lupain po na to. Ito po ay pinaghalong uh, uh, hybrid rice na puti at uh, red rice po na ating uh, i-harvest na kung saan malalaman po natin kung ano ang kagalingan pag ang dalawa ay inyong itinanim at inyong hinarvest at inyong kinain. Makikita po natin ang epekto nito sa ating katawan. Ganon din po sa epekto nito sa supply ng ating bigas. At hindi lamang po tayo nakatutok sa dami ng ating maaani, kung hindi tayo rin po ay nakatutok sa kalidad ng resultang bigas na ating kakainin. Kung ito ba ay magbibigay ng sustansya o magbibigay lamang ng nabusog ka. Ano bang mahalaga? Nabusog ka o nagkasustansya yung katawan mo at nabusog ka? Yan po ang ating subaybayan at sa patuloy po nating talakayan, gusto namin busog ka. Maraming salamat po ang inyong lingkod, Vic Otoy Brosas.
Ayon pa kay B B M Movement founder Vic Otoy Brosas, maliit na bahagi lamang ito sa pangangailangan ng milyong-milyong Pilipino. Subalit napakahalaga na kahit man lang sa komunidad ay may sapat na supply ng pagkain para sa iyong pamilya. Yan ay kung magsisikap tayong magbungkal ng lupa at magtanim.
Bili, bili, bili tayo ng bili, bili tayo ng bili. May pera tayo o wala, bili tayo ng bili, bili tayo ng bili. Sana, ang nasa utak natin, produce, produce para may makain. Magtanim, mag-produce para may makain. Yung excess, yun yung ibibenta. Ang pag-iisip ng tao, ang pagbibigay halaga sa prioridad na pangangailangan ay depende sa kanyang pagpapahalaga sa mga panahon na darating sa buhay niya. Kung ikaw ay may sakit, ang pagpapalagahan mo ay gamot. Kung ikaw ay walang sakit, gusto mo maging healthy, pagpapalagahan mo yung mga supplement at ehersisyo. Kung ikaw ay padre de pamilya na nag-aalala, baka wala kang mapakain sa mga, sa pamilya mo, sa anak mo, sa mga anak mo, uunahin mo kung may lupa ka, magtanim, makipagpartner, magrent ng lupa, magtanim ng palay para masiguro mo na sa darating na panahon, meron kang palay na nakaimbak sa bodega mo na anytime pwede mong ipagiling at meron kang bigas.
Ang problema ng ibang magsasaka, bukod sa maliit ang kanilang sakahan, ay hindi nila kayang tustusan ang iba pang farm input. Pero payo ni B B M Movement founder Vic Otoy Brosas, magsama-sama para bumuo ng isang kooperatiba sa tulong ng Cooperative Development Authority at L G U. Isang halimbawa ay ang nabuong samahan na Central Luzon Progressive Agriculture Cooperative ng Barangay Maasin, San Rafael, Bulacan.
Tapos humingi tayong tulong sa, sa Cooperative Development Authority. Tapos makipag-partner tayo sa mga L G U na may lupa na hindi naman tinatamnan. So, pag grupo-grupo tayo sa komunidad, nagsama-sama tayo, tutulungan tayo ng C D A sa kooperatiba, lalapit tayo sa L G U para merong marentahan o magamit na lupa. At the same time, humingi tayong tulong sa D A ng binhi, pataba, at mga makinarya na gagamitin para mismo sa mga pamilya ng mga walang-walang lupa, pamilya na walang-walang income, pero nagkasama-sama, nagbuo-buo sa kooperatiba, lumapit sa ating mayor, lumapit sa ating barangay, sa ating councilor, na tingnan, o ito po, bakanteng lupa ng gobyerno, hindi tinatamnan, taniman natin ng mga tanim, halimbawa ng palay, para pagdating ng panahon, Meron kang nakaimbak dyan sa bodega. Kukunin mo, dadalhin mo, ipapagiling mo. Sigurado, meron kang bigas para sa pamilya mo. Economy begins in your community. Sama-sama tayo sa tagumpay. Sabi nga ng ating presidente, sama-sama tayong babangong muli. Wala po kaya mag-isa. No man is an island. But together, everyone achieves more. Sabi nga eh, may kasabihan nga eh, alone, you can always proceed. Together, we will always succeed.
Economy begins in the community, ika nga. Paunlarin ang ating komunidad at makibahagi sa mga magagandang pagkakataon at oportunidad na magtanim ng sariling atin. Ang bigas ang pangunahing pagkain natin, ito ang ating lakas, ito ang ating buhay. Magtanim para may makain ngayon at sa hinaharap.
Katulad ng mga to, hindi na nakuha ng harvester ng dumaan dito sa palayan. Para naman hindi masayang, katulad ng kay Kuya din, uh, may nakuha pa siya dito. Para naman hindi masayang, ay ilalagay natin sa isang area. Andito na yung mga iba na nakuha. Eto. O, madami-dami rin ito, sayang naman kung iiwan lang natin dyan sa palayan. At harvester pa rin ang kukuha nitong mga palay na ito para naman may pakinabang pa rin.
Malaking tulong sa ating mga magsasaka ang makabagong makinarya. Tulong mula sa gobyerno para higit pang dumami ang produksyon ng pagkain sa bansa. Ito rin naman ang target ng Department of Agriculture sa pamamagitan ng mechanization at modernization sa agriculture sector.
Join B B M Movement now! Tumutok lagi sa mga balita at impormasyon dito sa B B M Movement F B page. Siguraduhin i-click ang follow, like, at share sa aming social media accounts. Sumali rin sa iba pang giveaways at magkaroon ng tsansang mabigyan ng brand new cellphone. At sa hinaharap, marami pa. Dahil sa B B M Movement, gusto namin busog ka!
B B M Movement. Bansang busog ang mamamayan.